Sa Ingles, tinatawag itong golden apple snail o yung golden kuhol kung tawagin sa atin. Isa sa mga problema ng ating mga magsasaka, itong golden kuhol, dahil kinakain ng golden kuhol ang anumang bahagi ng palay na nakasayad sa tubig. Sa pamamagitan ng magaspang nitong dila, kinakayod nito at kinakain ang malalambot na bahagi ng palay tulad ng dahon at puno. Mabilis dumami ang mga golden kuhol, kaya ng mga golden kuhol na mangitlog ng isang libo hanggang isang libo dalawang raan sa loob lamang ng isang buwan. Umaabot ang pagtatalik ng mga golden kuhol ng tatlo hanggang apat na oras at ginagawa nila ito anumang oras sa mga nagsisiksikang halaman kung saan mayroong supply ng tubig sa buong taon. Upang mapamahalaan ang golden kuhol, maglagay sa bukid ng mga stick o tulos tulad ng kawayan upang dito mangitlog ang mga golden kuhol. Sa ganitong paraan, mas madali ang pagkolekta. Regular na kuhanin ito at durugin. So ayan guys, tapos ng ating pag-i-sketch. Maraming salamat po. Bye-bye!